Ayan po mga uh, post-faded cock, tapos F split na siya mga kapatid. Yung kapares niya isan. Ayan. Ayan po mga kapatid, magandang hapon, ah, magandang gabi, magandang umaga po sa inyo. Ayan mga kapatid, mag-update tayo dun sa mga alaga nating ibon. At merong bin pinabibinta sa akin si Kuya Robert. Ah, dadalhin ko sa Biyernes. At bago natin, bago ko ipakita sa inyo to, itong ibon na to mga kapatid ay sisilip muna tayo dun sa mga aking ibon, mga papisa. Ayan kung ano na nangyayari kasi wala po tayo ditong update. Ayan. Tara mga kapatid, samahan nyo ako. Ito yung nag-iisang kak natin na galing kay Boss P J na taga Laguna. Ayan ha. Isang green Ewing Opa P F, uh, sure split faded. Wala siyang kapares mga kapatid. Ayan ha. Oh. Wala po tayong pamares dyan mga kapatid. Ayan. Ayan ha. At susunod natin yung anak nito. Ito. Ayan. Isang blue Ewing Opa P F, uh, faded mga kapatid. Ayan ha. Medyo mailap lang mga kapatid. Ayan. Sure cock na siya mga kapatid. Ayan. Ayan po. Sunod natin, ang parents po nito, yung hen ito po. Ayan. Isang blue Opa sure split P F, uh, visual faded na hin. Yung kapares niya isang green Opa P F, uh, pale faded. Anak din yan mga kapatid. Bali pinagpares ko. Kaya lahat ng magiging anak ko niyan, faded mga kapatid. Ayan ah. Ayan mga kapatid, kitang-kita yung flight feather mga kapatid. Ah. Ayan ah. Oh, ayan mga kapatid ah. Mag-ina po yan. Ayan. Sana makapalabas tayo ng mga, mga gandang kulay mga kapatid. Pero ang pagkakaalam po dyan mga kapatid, kasi pagka mga green, mga dominant. Ayan. At yung susunod natin mga kapatid, isang turquoise par blue na split ino, saka isang cremino opa na hen. Ayan mga kapatid ha.
Yan lang po ang mga ibon natin mga kapatid. Tapos yun na andito, isang green Ewing Opa, uh, sure split ino na post-faded cock. Tapos isang green Opa split ino. Ayan, ayan mga kapatid. Kaya ang project natin dito, Lutino Opa. Ayan mga kapatid. Titingnan natin kung magkarga ang mga faded sa mga ino. Ayan mga kapatid ha.
Pero pag bibili na ako, ang bilis-bilis.
Uh, meeting status pa lang to mga kapatid. At susunod natin to. Isang turquoise bar blue, uh, sure split P F, uh, hen, saka isang green Ewing na Opa P F split faded mga kapatid. Ayan. At ito mga kapatid, merong mga anak na. Bali, sinili po kanina, uh, isang, eh, dalawang red eye, saka isang, ah, dalawang, ano, dalawang black eye. Ito, kita natin ha mga kapatid. Yung panlock ko mga kapatid ha, kay Kuya Joms lang to. Ang padlock ko mga kapatid ay ano, pang-ipit to, ayan oh. Hmm. Ayan. At ito. Ayan, medyo malalaki na mga kapatid, ayan oh. Bali, dalawa po ang ano dyan. Ang red eye, dalawa ang black eye, ayan. Ayan po mga kapatid, ha, puro pied po yan na mga opaline mga kapatid, ayan. Ah, sana makuha ito sa Biyernes. Dadali natin sa Bocaue Tiangge, sa Tiangge doon. Kaya alok natin sa mga nagbibinta ng mga ibon. Ayan mga kapatid, ha. Yung may gusto pong kumuha nito, pwede naman po akong ano, ah, uh, i-ano sa aking ano, F B page. Ayan, ilalagay ko na lang po sa link. Ayan. Ayan. Going six months pa lang to mga kapatid ha. Ayan ha. Ayan. Ayan, Boss Khalid. Ah, uh, Boss Romel. Boss Joel. Ayan ha. Baka naman makursunadahan nyo to. Ayan ha. Papakita ko sa ano, sa Biyernes to. Ayan.
Ngayon mga kapatid, kukunin ko yun, yung kulungan na yun, doon ko muna sila ilalagay. Uh, para maging komportable naman yung kanilang liliparan. Ayan mga kapatid, chat ko muna. Ayan po mga kapatid, bali lalagay ko na dito. Tapos, bali nilagyan na rin natin ng pagkain yung mga ibon. Tapos ito naman, nilagyan natin ng ano, uh, tawag nito, Direct, uh, dextrose powder mga kapatid, ayan. Kasi na-stress natin sila, kailangan makarecover sila mga kapatid, ayan. Ayan. Ayan, ilagay na natin dito mga kapatid. At ayun nga pala mga kapatid, yung mga hindi pa nakapag-subscribe pala sa aking YouTube channel, baka naman po pwedeng makahingi ng ano, kahit isang like lang, share at subscribe po. Ito na. Ito po yung mga pambinta na pambinta ni Kuya Robert sa Bocaue. Dadalhin po natin. Ayan po. At ayan na nga po sila. Ayan. Ilalagay na natin tong ano, painumin. Ayan. Mukhang mailap pa sila mga kapatid. Ayan. Ayan. Ah, sana makuha po sa ano, sa Biyernes mga kapatid. Ayan. At ayun nga pala mga kapatid, bali nailagay ko na sa cage. Ayan, nailipat ko na. Ayan sila. Ayan. At bago tayo magtapos, baka pwede makahingi po ng like and share at subscribe po. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. At siya nga pala yung nagpapasabay sa akin sa ano, sa vlog, yung mga ibon na binibinta. Kapatid, patawad kasi nag-upload ako kanina. Eh, naka-copyright po tayo. Eh, hindi ko naman po na, hindi ko naman po alam na yung mga ganun pala ay hindi pala inaano ng YouTube. Kaya kapatid, patawad ha. Salamat.